Mga sweethearts, and welcome to my channel! Ayan, so for today's video is January thirty-one. Ito na yung salubong ng ating New Year's Eve. Kaya naman, tutulungan nyo akong mamigay. Mamigay ng mga pinag-ipunan nating mga uh, giveaways para sa mga nangangailangan. So, ma- mas maganda yung lahat tayo may medianoche. Kaya naman, ano, sige, mag maghakot-hakot muna tayo ng mga pamigay natin. So, samahan niyo ako. Hello, yung mga sweetheart! For some kids, some kids, and dadagdag natin dito sa package itong mga to. Kalendaryo, yung mga sako ng mga giveaways na binili natin sa World Bazaar Festival. So, nandito to para ipamigay natin. Today is December thirty-one at ngayon po ang bisperas ng Medianoche. Because mamayang gabi ang salubong ng January one, which is Happy New Year. Kaya mamimigay tayo sa labas mamaya. Nandito kami ngayon sa Taguig at on the way to our, to our ano, uh, bibili pa kami ng mga lulutuin namin for today. Pero on the way sa aming pupuntahan, eh, magdi-distribute po kami. Kaya samahan nyo kami. Itong taon na to, twenty twenty-four, medyo nakaon-naon tayo. Uh, mas maganda, mas bongga ang year ko ng twenty twenty-four. Kaya gusto ko mas bongga rin ang taon ng lahat ng taong nanonood sa aking YouTube channel. O, kahit huwag nyo na ako i-follow, panoorin nyo lang to. Walang problema sa akin. Kasi iba nagiging clickbait, maglalagay sa ano, TikTok na mamimigay, kasi follow mo muna sila sa social media. Ito, kahit huwag nyo na po ako i-follow, gusto ko lang talagang gawin ito. December pa lang, ah, kumbaga parang ano, midway pa lang ng December, bumibili na kami. Kapag may racket ako, tas ano, um, iba, isa-isang sako, ganyan, para at least maipamigay ngayon. So, ipon din to, hindi to pang isang araw lang na pumunta ako sa ano, bazaar, tas bumili ako ng maraming marami. Ilang araw to, na pag may maraket ako at may sumobra, bibili lang ako para sa mga, sa plano ko ngayon na gawin. Marami din kasi mga lugar dito sa, sa ano, sa Taguig na marami ang ano, kumbaga yung hindi halos mag-celebrate is because wala silang handa. Ngayon, walang dahilan. I'll give them some cash too para may pampansit sila. Pero basically, uh, mga pansit ano to, pag nakita nyo, may pambihon, may pampalabok, at saka syempre may macaroni. Bibigay din tayo ng cash para sa mga ano tao na sa tingin natin ay wala silang mga pang medianoche. Pero ngayon, buksan natin to, marami pang sako.
Ayan. Marami pang ganito na nakasako. Kaya samahan niyo kami ng mga anak ko. Lahat kami ay magdi-distribute nito. Hamwa, hamwa, hamwa. Ito lahat ang pamimigay natin. Nakakatuwa. Ang dami nating naipon. Kasi ito yung mga, halimbawa may, may ano extra ko na tip, ganyan. Binibili ko na lang sa bazaar ng ano, per day. So meron na rin tayong mga cash na nakalaan. Ito, magiging itsura niyan. So yung pansit, tapos itong ano, itong kalendaryo, tapos yung cash. Oh. Kaya naman, halika na, maglagay na tayo sa car. Let's go! So ayan, ready na tayo mamigay. Kasama ko ngayon on the driver's seat, syempre si Uno at saka si Ping to help us out. Si Ping yung mismong nagkarga ng mga sako-sako. Tapos si Uno naman yung naglagay dito, nag, nagsalansan na mga pamimigay natin. Grabe, oh, ang dami. Oh, halika Lela, ipakita natin yung likod. Ayan, oh, ito na. Grabe, napuno yung sasakyan. Kaya hindi talaga ta, hindi talaga to pang ano, pang one day na binili namin kasi sobra napuno ang sasakyan natin. Marami tayo syempreng binigyan ng giveaway na ito. Kaya, let's go sa go. Nay! Nay, may medianoche ka na? May medianoche ka na po?
Wala pa po.
Nanay, oh.
Ay, galing!
Para sa iyo po.
<laughs>
Tapos, okay ka ba? Kaya mo yan buhatin? O, tas nanay, pangsahog mo.
Bakit?
Oh.
Eh, swerte naman yung daan ko.
Nanay, Happy New Year po.
Swerte naman ako. <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Happy New Year po. Thank you po.
<laughs>
Pasensya niyo na po yan, ha. Salamat po. Mm-hmm. Medianoche yan, nanay.
Oh, thank you, thank you.
Oo.
Happy New Year.
Thank you po. Happy New Year po. Happy New Year. Oh, ganun eh. Ganun eh. Yun oh, alam niyo ba yung pakiramdam na ganun? Ate! Nay! Para sa'yo.
Thank you po, ma'am. Salamat po.
Happy New Year po.
Happy New Year po.
Kuya! Kuya, Tay! Tay! Para sa inyo po. Ito po, meron pa po.
Salamat po.
Oh. Pang, panglagay po ng gisa-gisa niyo.
Ano po to?
Pera po, para may pang ano po kayo.
Ay, oh, salamat po ulit.
Ay, malalaglag po yung kalendaryo.
O, sige po. Lalagay ko po sa sako.
Oo. Salamat po.
Salamat po ulit. Ma'am, pagpalain po kayo ng Diyos.
Oo, Happy New Year po.
Sabi po.
Halika! Happy New Year po. God bless you po. Happy New Year. Nay! Happy New Year po.
Ay naku, thank you Lord. Thank you.
Oo.
Maraming salamat po.
Eto, Nay. Panggisa-gisa mo. Bihon yan, ha?
Oh, salamat. Maraming salamat. God bless.
God bless you too, Nay. Kuya! Happy New Year! Oo. Kuya, oh. Panggisa, pang ano, dagdag po. Maraming salamat. Siyempre yung mga tatay nagtatrabaho pa, di ba? Kasi yung mga nanay nag naghahanda na for New Year. Pero iba yung pakiramdam. Kasi iba rin yung ano eh, yung alam mo kailangan nila. Yung isang mama lumapit talaga. Ibig sabihin kailangan niya. Kaya bigyan natin. Nay! Nay, Happy New Year! Happy New Year, Nanay! Salamat. Salamat po. Happy New Year po. Kuya, Happy New Year po!
Thank you po, ma'am.
Eto kuya, pagdamutan nyo na po, pang, pang rekado.
Ma'am, sana po pagpalain po kayo ng Diyos.
Oo.
Thank you ah.
Oo, kayo din po. Happy New Year.
Happy New Year po.
Hindi na tayo magpapakilala kasi unang-una hindi naman tayo kandidato. Gusto lang talaga natin magbigay ng medianoche. Kaya meron nga isang ma- nanay nagtanong, ah, sino to? Wala po, ako lang po ito. <laughs> Tapos binigyan na lang natin siya. Para, para ano, at least mas ma-experience nila yung magic ng New Year at magic ng taon na to. I-share lang natin ng bonggang-bongga. Nakakatawa to mga ka-sweethearts. Ay, mga sweethearts pala. Hindi namin malaman kung ano, sino talaga yung nangangailangan. Minsan nagja-judge kami <laughs> according to anong itsura, di ba? Siyempre, minsan, hindi ka na, ayaw mo maging judgmental, pero makikita mo, bibigyan mo na sana, tapos sabihin mo na, ay, oh my God, may skincare, hindi pa nasi-spread, mga ganon. Ay, ayun, ano? Yeah, nagde-deliver ka ng tubig? Oh. Happy New Year for you. Happy New Year po. Ate, Happy New Year po. Salamat po. Saka sa, sa mga bata, oh. Yan oh, nakakatuwa yung mga bata. Ay, nagustuhan nila yung candy. Yan, ganyan. Yan yung sinasabi natin na may magic pa. I mean, ngayon kasi meron na tayong naiisip na depression, mga anxiety. Pero ito, pag may magic ang ganito, alam mo yan, naiibsan. Oo.
Ay, Happy New Year po.
Ay, parang kilala ko po kayo.
Ako po yun.
<laughs> Thank you.
<laughs> Happy New Year!
Happy New Year. Thank you, ah.
Eto na nga mga sweethearts. Eto na yung big four. Last four na natin. Nanay! Happy New Year po! Ay, ako na, ako na. Ako na, punta sa'yo. Happy New Year, Nay, ha? <laughs> Diba? Ganun, anak. Sana, pag wala na ako, tapos, alam mo, may sumobra sa inyo, sana ipamigay nyo rin. I mean, sana magbigay kayo, mag-share kayo ng blessing. Tandaan nyo, importante yun. Nakakaluwag ng paghinga. Kung may sipon ka, tsaka may ubo ka, tamo, luluwag ang paghinga mo pagkatas nito. Promise. Hmm? Ayun na, there you go. Yun na yung last bag natin. At syempre, nagtira ako ng tatlo kasi itong mga anak ko, sinabi sa amin, may nagde-deliver sa amin ng mga parcel. Kilala namin na talaga yon. Almost close na. Kahit hindi ko mababayaran, i-Gcash ko na lang, ibibigay nila. So, nagtira ako ng dalawa para sa J N T and Flash. Tapos, meron din tayong nagbabasura. Kaya nagtira tayo ng ano, ng tatlo. Kaya, alika na, puntahan na natin si Ella. Ayan, nako. Sobra. Nakakahingal yan siya. Oo, pero sa totoo lang, ano, nakaka-happy sa puso. Ultimo yung mga anak ko, na happy sila sa mga ginawa nila. At sana na-inspire kayo. Hindi po po ito ipopost because ano, magpapayabang ako. No, hindi naman po ganun kalakihan yung mga pinamigay ko. Hindi ako namigay ng appliances. Gusto ko lang lahat may medianoche. Pero, nako, natutuwa ako at sinamahan niyo ako. Nako, thank you so much. And of course, i-like nyo na to, i-share at mag-comment kayo. Huwag nyo na naman ako i-bash. Kasi unang-una sa lahat, hindi ko naman kayo pina-follow. Hindi ko naman sinabi na wala naman akong clickbait sa ano sa ibang sa ibang uh, app para sabihin sa inyo na oh, i-follow nyo muna ako para mabigyan kayo. Hindi, ito random po ito. Random na dadaanan natin. Maraming salamat for watching mga sweethearts. At sana nag-enjoy kayo. Kasi sa totoo lang, napagod kami lahat pero nag-enjoy kami. Yun yung ano, yun yung uh, deal ngayong uh, New Year. And tandaan niyo to, it's better to give than to receive. Hamwa! Love you guys!